Check the mic and make sure it sound right, boy.
Alright guys, magandang araw po sa inyo at nandito po tayo sa project po natin ngayon ay ang car signal light sequencer. So, pakita ko po muna tayo natin po yung ating diagram, ang drawing. So, ito po yung ating gagamitin ngayon. Ito po ang mga resistor at ito ay mula sa D2 at D3, D4, D5, D6, D7, D8. So, yun po ang mga pin na gagamitin natin para dito sa ating LED, pitong LED. So, mangyayari guys, at ay, ito pala isang ground dito. So, mangyayari guys ay, ang mangyayari ay pagka pinrogram natin to, ang takbo ng ilaw ay pag ganon. Kagaya sa mga sasakyan na mga kotse na nagsisequence po na ganyan. Pero on lahat. Bago pag nakumpleto po ito ang isang linya, mamamatay tapos umpisa na naman po siya. So yun, ganun po ang gagawin natin program. At ito po yung circuit niya. Ngayon gagamitan po natin ng dito po 7805 na regulator para maka-inject tayo ng 12 volts. At i-step down nyo po ito ng 5 volts dahil ito ay regulator. So ang isang pin ay sa gitna, yun yung nasa ground. At ang input natin ay 12 volts. At ang isang ground po ay yun yung input natin. Input. Okay. Ito po yung 12 volts. Ito po yung input ground. Okay. So, ang mangyari kung meron tayong 12 volts galing sa battery, i-regulate na po, step down 12 to 5 volts. So, ngayon, ang gagawin natin ay gagawa na po natin ang program to. At para makita nyo po kung paano ang... So, bago po natin umpisahan po, may ito po yung mga gagamitin natin. Bubuksan po natin to. Ito po yung mga resistor. Okay. Ito po yung regulator na 5 volts, 7805. Tsaka ito po yung mga LED po na gagamitin natin na nanggaling sa mga board na hindi na ginagamit. So, yun guys, at bubuksan po natin yung ating Arduino Nano. Ayun, at ikakabit po natin ang ating mga resistor at saka ating mga parts. So, at para po madali at hindi na po tayo mag-aksaya ng panahon. Kukunin ko na po yung nabuo ko. Okay.
Meron na po akong nabuo dito at ito na po para madali po ang ating pag ano ng ating video. So ngayon guys, oh, kung nakita nyo guys, okay, so mula sa D2, okay, kung nakita nyo guys, okay, so ayan po ang connection natin. Kung nakita nyo, kung ano ang nandito po, pareho lang yan nandito. So ito po yung ating 12 volts, ito po yung ating ground, at ito po yung output na papunta sa pin 5 volts pin ng Nano, Arduino Nano. So kung ano po ang drawing natin guys, pareho lang yan po dito. So ngayon ang gagawin natin, loadan po natin ng program ito. At ayun. So yun guys po ang ating program. At ginamit natin yung pin number 2, number 3. Okay. Kung nakita nyo guys yung ating pin dito. So ayan guys, kung nakita nyo, umpisa tayo sa pin dito sa D2, D2, D3, D4, D5, D6, D7, D8. So ayan po guys ang umpisa natin. Dahil ginamit na natin po yung pin number D2 ng digital output ng ano, digital input output ng Arduino na natin. So start tayo sa D2. So ngayon guys, kung ano po ang ginamit natin pin dito, tulad yan yung D2 at D3, D4 hanggang 8. So ganon din po dito sa ating program. Nag-start tayo sa 2, 3 hanggang 4, 5, 6, 7, 8. So ito po yung ating program. Pakita ko po sa inyo. So lead pin 1, 2, 3 hanggang 7. Dahil pinangalanan natin to yung lead pin natin as a reference. So kung nakita nyo guys, hanggang 7. So ang pin mode natin ganun din. Lead pin 1 to 7 at saka yun ay ang mga output. At ito po yung program niya. So ang interval niya guys ay nagkaroon tayo ng sa lead pin, nag-high siya. So may delete na 100. Lead pin number 2, high. So meron delete 100 hanggang sa 7 po yan. Okay. Ang lahat ng naka-on ngayon dahil high sila lahat, no? Kung nakita nyo guys.
Dahil ito ay nag-high na sila lahat. Ngayon ang mangyayari ay maglo-low. Kasi nakukumpleto niya from 1 to 7, lead 1 to 7, lead number 1 up to 7. Okay? So ngayon, ang mangyayari, i-off natin lahat ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na lead. Okay? Pero ito ay program sa program natin. So ngayon, ang mangyayari, ganun lang po guys ang program niya. Simple lang. Okay? So ngayon guys, ilo-load po natin to. So ngayon ilo-load po natin sa atin ito sa ating Arduino Nano. Okay? At subscribe po kasi sa channel natin guys. So yun guys. I-load ko na po guys. So ayan guys. Check po na natin. Okay. So ibig sabihin walang error. So i-upload natin guys. So, yan po guys ang nangyari. So yan po. Ngayon ito guys, kaya mayroon tayong regulator pag ginagamitan na natin ng 12 volts battery. So ito po yung dalawa. Ito yung positive input. Ito yung negative. Okay. So ngayon nakadirect yung ating USB sa ating Arduino. So nagkukuha po siya ng voltahe dito sa ating laptop. So yun guys, tingnan nyo. Okay. So yun po ang atin. Ngayon gagamitan po natin ng battery at tabi po natin ang ating laptop. So ito na guys, gagamitan po natin ng battery ngayon. So yun guys. So uy. So yun guys po. Kung nakikita nyo guys, yan po ang ating Arduino signal light. Okay. So ikakabit yan sa doon sa ano ng kotse. Signal light. So supplyan lang muna ng 12 volts. Kaya na guys.
Yan guys, supply mo lang ng 12 volts, okay na. So yun guys, subscribe sa ating channel at sana po marami kayong natutunan dito sa ating Arduino signal light ngayon sa araw nito. At subscribe po sa channel natin at salamat.